So ito, ayan oh, may nakalagay block seventy-five na. Kaso, ang hinahanap natin, Ma'am Tricia, ay block twenty-four. So wala. Lot one, lot five, lot seven. Ayan pa lang yung mga minarkahan nila at possible na ayusin na ho nila. Pero nandito ito, lot eleven. Lot eleven. Kung lot eleven po ito, ano sa inyo ay twenty-four, eleven, eleven, maring twelve nandoon sa kabila, kabilaan kasi yan. Tapos twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four. Ah, yun. Ma'am Tricia, shout out to sa inyo. Ito po yung possible. Oh, yun na nga. <laughs> Dulo na kayo. Ito twenty-three, oh. Block seventy-five, lot twenty-three. So, ayun po yung sa kabila sa inyo. Doon, no? Katapat po nito. Doon kayo sa kabila. So, punta natin. Oops. Sa likod na. Pinakadulo na ho kayo. Sa likod na tayo dumaan. Okay. So, lakas ng hangin dito. Grabe. Sarap. Aray ko. Ito daw. Dami kong tumama. Ayun, oh. Mga, ano ba to? Tusok-tusok. Sakit. Ah, uh, oh, ito. Oh, meron na pala. Ah, uh, Ma'am Tricia. So, akala ko last, meron pa pa kayo dalawa, dalawang bahay dito bago sa inyo. Pero ito yung ano, ah, mukhang gagawin na rin itong possible na maging bahay ninyo. Buti na lang eh, nakita natin na may mga marking na sila. So, ito yung possible na maging bahay ho ninyo. Pangatlo kayo sa pinakadulo na. So, ilog na yan ho dyan. Lakas ng hangin dito. Presko pagkahapon, no? Diba? Ang galing. So, ito yung magiging bahay po ninyo. Okay? So, yun. Sana nabigyan ko kayo ng idea. Ah? Isa lang naman yung <laughs> sukat. Hindi ko na pinasok kasi. <laughs> Isa lang naman yan. Ayan, oh. Wala pang, wala pang divider yan. Pero ganyan kalapad yan. Ganyan kalaki. Okay? Okay, so nanggaling tayo dito kanina. So yun yung sixty-eight. So seventy-two yun. seventy-two, seventy-one, seventy, sixty-nine. So ito yung possible na maging bahay po ninyo. Pero ayan, wala pa akong ginagawa, oh. As is pa rin ho ito. So shout out to sa inyo, ma'am, uh, uh, Sir Ruel Bata. So Naic View po ito, ha. Uh, Block sixty-nine, Lot twenty-seven. So yun, hindi ko po matuturo sa inyo kasi wala pa akong inaayos ho dito. Ayan, oh. Ganyan po siya.
Bare type pa ho. Okay? So pagka nanggaling ho kayo doon, pagpasok nyo dito, dire-diretso lang ho kayo dito sa dulo. <laughs> Ayan, dire-diretso lang kayo sa dulo. At ito yung possible na Block sixty-nine. Hindi ko lang alam dito kung saan, kasi nandoon sa dulo ay uh, Block seventy-two. Kaya maaaring maaaring uh, ito yung sixty-nine kasi ayun yung sixty-eight doon, no? Sa dulo na yun sa kanto. So pag ganito, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two. Tapos dito kasi seventy-three, seventy-four, seventy-five pag ganun. Okay. So ayun. Doon na tayo. Maraming salamat sa inyo. Okay, so yan. Uh, nandito na tayo sa Block twenty. So shoutout kay uh, Ma'am Moralia at shoutout kay Ma'am Francie. So pinahanak ninyo ay Block twenty-five, tsaka Block thirty-one kay Ma'am Francia. Kay Ma'am Moralia ito twenty-seven, twenty-six, twenty-five. So ito. <laughs> Uy! May kurtina na ito, ma'am. Nakalipat na ho ba kayo? <laughs> Ay, may kurtina na, oh. Uh, hindi ko alam kung nakalipat na kayo, pero may kurtina na itong possible na maging bahay. O bahay talaga. Hindi ko alam kung sa Naic View kayo, ha. Pero itong pinuntahan ko, Naic View. At uh, iba ko nagkakamali, twenty-five Ma'am Moralia. So shoutout sa inyo, Block twenty, Lot twenty-five. So late na po ata ako mag-update dito sa possible na magiging bahay. Kung sa Naic View po ito, pero sa Naic View po ito. Ayan na ho, Block twenty-five, ah, Block twenty, Lot twenty-five. May kisa, ah, may kisame. <laughs> May kurtina na. Tingin ko nakapasyal na kayo dito. Okay, so, ayun. Malinis na naman yung loob. Nahulog na yung <laughs> kurtina. Okay, so, uh, aray ko. Kay Ma'am Francie naman tayo, uh, Lot thirty-one. twenty-nine, twenty-nine, thirty, thirty-one. So, possible ito yung maging bahay ninyo. Wala ho pa rin nabago dito sa... Kung hindi po ito yung magiging bahay po ninyo, yung nasa kabila. Pero parang wala pa rin nung nabago sa kanilang dalawa. Ah, maliban. Ah, magawa na itong isa. Tingnan natin. Kung thirty ito, ito yung thirty-one sa kabila. Oh, thirty-two. thirty-two <laughs> ito, ayan oh. thirty-two. So yun yung sa inyo. Dito sa kabila. Wala, hindi pa rin nabagagawa. Hindi pa rin nababago. Okay, kasi storage pa siya sa ngayon. Okay, so yun, uh, shout out to sa inyo, Sir uh, Dra. Drax, shout out kay Ma'am Raya, shout out kay Da- Drax pa rin. Uh, Block sixty-four, sixty-five, sixty, and twenty. So ito, Ma'am Francie. Ito po yung lot thirty-one. So ayan pa yung itsura niya. Corner lot po kayo. At So siguro inuubos na lang yung mga laman yan. Saka na ho gagawin yung possible na maging bahay ninyo. Okay, so yun. Go na tayo. At uh, maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Siyempre, magre-request lang, uh, magre-request ako, maglalambing po ako sa inyo na kapag ka nadano yung mga video ko sa ulo ninyo, kumari po sana paki-subscribe na lang po ninyo. Okay, para mas marami pa tayong uh, maging content regarding sa mga bahay o pabahay ng gobyerno para na sa ganon, magkaroon ng idea yung mga kababayan ho natin um, na magiging possible beneficiary ng pabahay ng gobyerno. Okay, go tayo. Maraming salamat sa inyo.